Guys, sorry hindi ko matiis. Magko-comment lang ako tungkol dun sa nagva-viral ngayon na yung security guard at saka yung estudyante. Ah, kasi ah, nabasa ko na na S M Megamall already dismissed. Okay, so nawala na ng trabaho yung nananahimik na security guard na ginagawa lang niya ang trabaho niya. Okay? Ah, sorry ha, pero kung ako yung may hawak or ako mismo ang namamahala at ako ang kumuha ng mga security guards na yon, and that's part uh, ng mga in-instruct ko sa mga security guards not to sell or walang vendors doon by hook or by crook. Kasi hodang matigas ang ulo, kailangan paalisin. Iimbestigahan ko muna bago ko alisin, sisantehin o i-dismiss. Kasi ibabangga ko ang video. Actually, yung mga napapanood ng majority, cut na yung video na yon. Hindi naman ganun ang nangyari. Matagal na palang sinisita nung guard yung bata. And by the looks of it, matigas ang ulo ng bata. Oo, sorry ha, pero wag na natin i-sugarcoat, halatang matigas ang ulo ng bata. Pinagsasabihan siya, kinakausap siya, dinidedma niya yung security guard. At pagbabanggain ko naman yon sa statement ng security guard. Doon natin malalaman kung tugma yung actions nila doon versus sa statement ng security guard bago gawin yung mga drastic na desisyon na dinismiss siya at nawalan siya ng trabaho. Kasi una, makikita naman natin na matigas yung ulo ng bata. Dinidedma niya yung mama, hindi siya nakikinig, hindi siya umaalis. Tapos, ang nangyari pa dyan, Nakamask yung bata. So for all we know, possible na may sinasabi yan. Possible na kaya na-trigger si Manong Guard to pull the bulaklak para wala, to pull the bulaklak or kunin yung bulaklak sa kamay niya. Kasi possible na matigas talaga yung ulo niya at possible na alam ni Manong Guard na hindi nagpapasita yung bata. Doon pa lang disrespectful na yung bata. Guys, tingnan nyo naman yung, wag naman kayo masyadong, 'di ba? Be objective naman. Hindi yung, hindi yung, ang ganito, sinipa yung bata. Guys, sorry ha, hindi niya sinipa yung bata. Literal na sinipa niya yung bata. That's just his defense mechanism, mainly because sinasaktan siya ng bata, hinahampas siya ng bata, binabastos siya ng bata. So, syempre, it's just a normal defense na iaangat niya yung legs niya, iaangat niya yung paa niya para mag-leave ng space para hindi siya saktan ng bata. Hindi naman niya sinipa literal yung katawan ng bata. Makikita niyo naman eh. Di ba ginaganon niya? So, kahit naman siguro ako possible na iaangat ko yung legs ko, iaangat ko yung kamay ko, iaangat ko yung legs ko, iaangat ko yung kamay ko to give space, to protect yourself kasi sinasaktan ka. 'Di ba? Hindi sa kinakampihan ko yung guard ha. Binabalanse natin yung talagang nangyari. Tinitingnan natin yung both sides. And at the same time, makikita nyo naman na yung lalaking bata, nandun na siya sa may baba dahil halatang sinita na rin siya. O, yun, sumunod yun. Yung estudyante, halatang kung makikita nyo, kinat lang kasi yung video na yan. Pero kung makikita nyo yung mas mahabang video, sinita na siya, ilang beses na siya kinausap, matagal na pala siyang kinakausap at pinapaalis doon, and yet matigas yung ulo ng bata. Yung part lang na tumayo yung bata doon na hindi naman natin alam sa likod ng mask niya kung may sinasabi ba siya o simpleng tumayo lang siya and to follow. Hindi eh. Nakita nyo naman, tumayo siya pero nakaharap pa rin siya sa guard na hindi natin alam kung may sinasabi pa siya to trigger Manong to get the bulaklak. Hindi naman niya guys sinira eh. Nakita nyo naman yung bata mismong sumira sa sarili niyang tinda sa kakahampas niya kay Manong Guard. Nung hinatak naman ni Manong yung bulaklak, yes, there are a few parts na nung flowers na na lumipad. Pero the flowers and the tinda is still intact. Okay? Meron, exaggerated lang talaga kasi yung mga kawawa naman yung bata, sinaktan yung bata, kailangan bang sipain yung bata? Ah, guys, hindi yung bata yung sinipa. <laughs> Okay? Hindi niya literal sinipa yung bata.
Uh, minsan, bago tayo magkomento, bago natin pag-initan yung isang tao, kung hindi naman natin alam ang kabuuan ng kwento, kung hindi naman natin alam kung ano naman totoo ang nangyari, sana let's just be objective naman of the things that are happening around us. Huwag tayo basta-basta manghuhusga. Yes, estudyante yun, possible na she's working for a living or pangbaon. Isipin nyo rin, nagtatrabaho lang din yung isa. Hindi natin alam kung ano ang buhay ng taong yon, anong pinagdadaanan, sino ang mga tinutustusan niya, anong klaseng buhay meron din ba siya. Huwag mapanghusga.